Good afternoon, good morning mga idol. May DIY na ginawa ang mga estudyante. Mga grade 10 siguro to o grade 9. O <laughs> ito. <laughs> Anong <laughs> bangka? Bangka na di motor. May motor yan, oh. Ito yung battery. Sino ang eksperto na gumawa? Sige daw, ikaw. Na, testingan na. Testingan na natin. Ito, may ano siya sa likuran, stainless. <laughs> Stainless na ilisi. Tignan natin mga idol ha. Tignan natin ang kanyang gawa nila.
Ay, ganun ako yun.
Uy, oh. Umugong na.
Di ba?
Ano yun? Nag-ano ba doon, oh? Parang
Ay!
hinto doon, oh. Ginamitan na nila ng glue. Galing na to sa ano, nakalangoy na to. Inano nila, pinalakasan na nila yung ano, ilisi.
Butangan mga baybay daw kaya. Mga dikit daw niyo, no, di ba?
Ano yan? Yung sa ceiling fan? Hindi naman.
Water pump.
Water pump.
Ah, water pump? Bangka. Sa Pasig, bangkang di papel. Dito bangkang plywood. Nakita na natin kanina mga idol, nag-ano na siya, nag-ugong.
Iwa pa.
Kasi ang ano purpose dili to may di na iba na green.
Oo. Hindi ba tayo sasama siya?
Ah, may steady siya.
Diba?
Ano yung tatlo?
Yan na. Testingin.
Ano pa?
Hindi talaga.
Mahina pa yung motor.
Kaya ikot na doon.
Ano? Yung baby ko.
Guys, bag ano, experiment na ganito. So, umpisa kayo dito sa ganito, tapos hanggang magiging yung nga ning ano, na ano mo yung napanood mo yung gumawa siya ballpen lang na ano niya, yung parang nagiging tawag doon, microscope na. Ballpen lang, estudyante rin. Sa inyo, bangka na to. Makaabot lamang kamo sa Panay. <laughs> Abot to sa parola.
Man.
Nahuray kanina pag ikot, huray pagdaragan.
Nalabo ka din pagkabog.
<laughs>
Ano doon oh.
Yan na, titestingin.
Mag-iba na daw ka.
Tiga.
Ayan. Battery. Yun. Yun.
Ganun pa. Alas.
Diyan, ikot na. Baga nang
Maganda ano na. Hagibis na.
Yeah. Patawan pong baybay. Kamu. Basta ka pong baybay pa niya.
Sinata yan.
Yan na. Bubuhian na doon sa dagat. Bibitawan na sa dagat yung ano. Ayan.
Sige. Daw.
Ano, isa na.
Sige daw. Sige.
Ba't natanggal mo naman?
<laughs> Ano? Bibitawan. Bibitawan na tayo. Wah! <laughs>
Wala na. <laughs>
Ayos. Ayun na, kami nilis. <laughs> Ala.
Ay, ba? Paano mo siguro?
Napatunayan na nila. Patunayan nila, Idol Maron, nag-under talaga.
Yan o. Oh, ang gumawa, ano pangalan? Ano pangalan mo? Ha?
John JB.
Yung isa, ikaw. Ano pangalan mo?
Josh.
Diyos man yung isa.
JB.
Ah, JB. Mga ano apelyido? Tod? Oh, si Diyos at saka si JB.
Kaspe.
Otse isa?
Kaspe.
Kaspi. Oh, mga gumawa sila ng ano.
Bangka.
Oh, bangka. Nag ano na.
Idaw.
Oh.
Dua.
Ay, gana na.
Gagana?
Sige, ano nga ni boy? Paandara na dito.
Tiga control nila mi.
Biga bukod ganita, inabol nila kasi ano.
Wala, natanggal na naman yun, ano.
Pero at last napatunayan. Galing, galing.